Hey everyone! This is Nining Joy Bisaya po. At sana nag-enjoy po kayo sa mga video kong ina-upload. Appreciate very much. And itong video na susunod is about the cooking. Cooking this time. Kasi halo-halo nga po yung aking uh, pinopost dito. Kasi lahat po ito ay aking kaganapan everyday. Ma-travel man yan, going to work, or walking, or cooking, especially cooking. Kasi yun ang aking ginagawa pag nandito ako sa bahay. Cook for my family. Sana nag-enjoy po kayo. Bye! Thank you all! So, ito yung pasta natin. Niluluto na natin. At saka itong kamatis. Gagawa tayo ng sariling sauce.
Ito po yung ating gagamitin sa ating sauce. Yung nagpakulo ako ng kamatis. Depende kung gaano karami ang gagawin nyo o lulutuin ninyong pasta with salmon. Anyway, pinakuluan ko hanggang lumambot yung kamatis. At pagkatapos nun, tanggalin natin ng balat. Mm-mm, pati itong pepper, sinaluan ko siya ng peppers para sa dagdag aroma at lasa. Anyway, ito po yung blender natin. Nasa inyo kung anong klaseng blender ang gagamitin. Ang importante ay magiging creamy po siya. So, make sure lang, isa-isa natin ilagay. At make sure lang din na ma-blend natin ng maayos. So, madali lang po ito. Ngayon, isusunod na natin yung sweet onions, cilantro at green onions or onion leeks para dagdag aroma at lasa. Pero nasa inyo kung lalagyan nyo pa. I-blend din natin ito at mag, para magiging pino-pino o creamy. So anyway, ito na nga po yung salmon. Half a pound lang po itong salmon. Hinihiwa ko ng ganito kaliit. At binubudbud natin sa harina para yung pagprito natin hindi siya masira o mabuhaghag. At mag-init tayo dito ng uh, mantika at isa-isa natin ilagay. At make sure lang bawat side maging brown. At yung medium heat lang ang gagamitin natin para hindi masunog yung ating salmon. At ibalik rin natin hanggang maluto ang both side. So, kailangan lang po natin na maluto lang po yung ating salmon.
So pagdating dito, maggisa tayo ng garlic, sweet onions, at isote lang natin siya ng two seconds o three seconds. At slow heat lang din. At ilagay na natin, isunod yung ating piniritong salmon. So, ganun lang kasimple. At isunod na natin yung ating na-blend na cilantro, sweet onions, at yung green, green onions. At imikos-mikos lang natin o i-mix-mix lang natin ng maayos. And make sure lang dahan-dahan lang din dahil para hindi yung masira yung ating salmon. At isunod na natin yung ating tomato sauce. Yung ating homemade tomato sauce. O, napakasarap po yan dahil yung, yung lasa niya ay nagkaka, nakakadala ng bango. At lagyan natin ng garlic powder, parsley, basil, at ito po yung konting asin. So, pagtapos naman yan, isunod na natin yung ating pasta. So, yun ang ating spaghetti pasta. Any kind of pasta pwede po. So, ihalo-halo lang po natin, dahan-dahan po yan para hindi po malasog yung ating salmon. Hi guys! Thank you all for watching. Hope you like this video and don't forget to like and subscribe and share po. And see you next time, and God bless us all. Bye-bye.